Hello, hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz T V once again. Ayan guys, uh, today's videos ay ipapakita ko sa inyo at ituturo ko yung paano ko lulutuin itong veggie na to with gawin ko siyang omelette. So, ayan guys. Well, anyway, hugasan ko na siya. So, ngayon, ang gagawin ko is hiwain ko siya ng pieces by pieces. Pieces by pieces. So, ayun. So, ngayon, prepare ko yung bowl, bowl, bowl. Prepare tayo ng bowl. So, ayan. Yan guys, hiwain natin siya ng bonggang-bongga. Yan, ganun. So, ngayon, hiwain natin siya ng nipis-nipis, manipis-nipis. Ayan, lagay natin dito. So, guys, at tawag dito, i-drain nga natin ito siya, ha. I-drain natin siya para hindi siya magbasa once na i-try natin siya. So, ayan, luluto tayo ng healthy food. Tuturo ko sa inyo kung paano gawin itong gulay with egg. Ayan. Hiwain natin siya ng maninipis na pieces by pieces. So, ayan, ayan. So, ngayon, ayan, malapit ako matapos. So, ayan, tapos na siya. Nag, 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 nag-iisip ko kung anong kuan kasi hindi siya kasya. Hindi siya kasya. Hindi siya kasya dito sa bowl ko. So, naghahanap ako ng isang kuan. Paglalagyan ko ng bonggang-bongga. Kasi, anong tawag nito? So, may nakita na. So, itry ko ito guys. So, ngayon, i-transfer ko siya dito. Yan. So, next, gagawin natin is, yan, i-egg. Ayan, may itlog tayo dito guys. So, ang gagawin natin sa itlog na to is, ano natin, kukunin natin yung egg white niya. I-separate natin yung egg yolk at saka egg white. Okay? Yan, samahan niyo ako sa aking pagluluto. So, ngayon, ganyan. So, yung egg white lang natin yung ilagay dito guys. So, yung egg, egg yolk hindi ha. Set aside natin yung egg yolk. So, yung egg white lang natin yung isasama dito. Sa tingin ko, maraming itlog magagamit ko dito. Siguro mga tatlong itlog o apat na itlog. Pero, the good thing is, magamit mo itong itlog, itlog ha. Huwag mo itapon yan. Kasi i-ano natin yan mamaya. So, ayan. Ganyan guys. So, yung egg white lang, egg white. Ayan. Ay, mahuhulog siya. My goodness. Ay, help me, help me. <laughs> <laughs> Minatay. Ayan. So, yan. So, ngayon, no, not enough siya. Tingnan nyo. So, kukuha pa ako ng egg, ha? So, dyan muna kayo. And back to me. So, yan. Nag-add additional ako ng dalawang pirasong itlog. Pero kaso nga lang, maliliit kasi itlog ko ngayon. Kaya hindi siya nagkasya. So, ayan. So, ayan. Ganun. Hindi siya kasya, guys. Kailangan kunti lang talagang gulay. Pero, paano kasi na ano ko na yung itlog? Yung gulay na, slice ko na ba? So, ayan. Pasensya na sa kamay ko, ha. So, ayan. Kasya na siya dalawang apat na itlog. Ay! Nasali yung kuan. Nasali yung itlog. So, ayan. Ganun siya. So, titimplahan lang natin ng asin at saka pepper. So, ganun lang siya. Ayan. So, papakita ko mamaya kung sa pagluto ko. Ayan siya, ha. So, ayan. Lagyan ko muna siya ng asin. Ay, pepper, pepper. Lagyan natin ng pepper. Gusto ko maanghang. So, ayan. Tapos, lagyan nyo ng asin. Yun lang. Yan, asin. Ayan. Ganun. So, ngayon, mix well natin. Mix, mix, mix. Tapos, ipa-fry na natin siya. Ayan. So, ganun. So, ayan. Magluluto na tayo, guys. So, ayan. Welcome back again. So, ayan. Magpa-fry na tayo, guys. Gamit natin yung coconut oil. So, ayan. Dito sa gilid. Prepare ko na siya actually. Painitin, painitin lang natin yung uh, non-stick na pan. Then, lagyan natin ng oil. So, ayan. Tingnan ko kung success itong kuwan ko, pagluluto ko nito. Ayan. Gayahin nyo ito, guys. Napaka-healthy at napaka kuan, sustansya.
Ayan. Gamit ko yung coconut oil. So, ito, ito nga pala yung ano ko, dinner ko na ngayong gabi. Dinner ko na siya. So, ngayon, parang mainit-init na siya. So, ngayon, try kong ilagay na siya, guys. Try natin ha. So, ayan. Ganun lang siya, ganun. Tingnan ko kung success or failed. Ito, pinagagawa ko. Ayan. Ayan, ganun. So, katapos niyan, i-fold natin siya ng bonggang-bongga. So, hintayin natin siya na mag-dry siya. So, i-fold natin yan, ha. Gay, ang init na tayo. <laughs> So, ayan. So, i-fold natin yan. Hintayin natin siya na mag-dry. So, hindi pa. Kailangan natin palutuin talaga siya, guys. Ayan. Tingnan natin kung success or not success. Oh. Kasi, ulo, hindi pa. Kailangan pa siyang i-ano siya. Ayan. Wait natin. Kunti. Bala, mapagod siya, uy. Kasi malambot pa siya. Ay, hindi ko siya mapupold kasi malambot siya. So, hinihintay ko siya na maluto. Mapagod talaga to siya, guys. Ayan. Parang pagod na dito sa kabila eh. Mm, luto na sa kabila. Dito lang sa, sa dito banda hindi. So, ngayon, ang hirap talaga, guys, pag walang kamera. <laughs> Oh my God. My God. So, ngayon, itry ko siyang ipo-fold, ha. Failed ata to eh. Kasi hindi ko magawa. Oh, ang hirap. Nahirapan ako sa kalisod, guys. Ng bonggang-bongga, ganyan. Ganun. So, tulungan niyo ako. Ipo-fold natin ng bonggang-bongga. Ayan. Oh. Hintayin pala natin ma-dry-dry din itong kuwan. Pero pagod na siya. Pagod na. Takutan ko pagod na siya. So, ngayon, ipo-fold natin ng bonggang-bongga. Ganun. Fold siya. I-try ko ha. I-try ko ha. Samahan niyo ako ha. Ayan. Agay, na-failed siya. Oh, hindi pa.
Failed siya, failed. Wait. Yan, pwede na kaya to. Try lang natin, try natin. Try and try until you die. So, ko siya, baliktarin ko siya doon sa gilid kasi pa-fry natin itong kuan. Lagyan kong oil. Kasi parang nag-dry siya. Ito, actually, ito na yung dinner ko, guys. Dinner ko for tonight. Okay lang yan, maraming oil kasi coconut oil yung ginamit ko. So, ganyan. Ayan, ito na naman yung gagawin natin. So, ayan. Na-failed siya. Sorry naman. Nagpa-practice pa lang ako. So, ayan. Hintayin natin yan siya na failed siya. Actually, failed. Nahirapan kasi ako sa kalisod, guys. Oh, dapat na ganyan siya. Ganyan. Ayan. So, i-fold natin siya with kuan. Ng bonggang-bongga. So, i-high heat ko siya. Naka-lower heat kasi siya. Ayan. So, i-fold natin siya. I-try natin. Pero kailangan kong palutuin mo itong kuan ito sa gilid bago mo i-fold ulit para ma-fold mo talaga ng bonggang-bongga. Ganun. Ah, oo nga pala, lagyan ko ng cheese. Wait, ha? So, ayan, welcome back again. So, ayan, lagyan ko ng cheese. So, i-try natin yan, guys. So, parang luto na naman siya, di ba? So, i-fold natin ng bonggang-bongga. Wait, ha? Chutomate ni ha? Chutomate ni. Ayan, ganun. So, ayan, ganun na lang. Ako na lang bahala mag magbaliktad niyan. Kasi hindi, failed siya. Mm-mm, dapat, dapat ano talaga siya ng bongga. Bonggang-bongga yung pagka-fold niya ba. So, ngayon na-failed yung pag-ano ko. Kasi nahirapan ako sa kalisod, guys. Kasi yung pag-fold ng ano ko ba. Hmm, ayan, ganun lang siya, guys. Ayan, luto na yan siya anyway. Ay, hiwain nyo lang sa gilid. Ganyan, ganyan yan. So, ipakita ko sa inyo mamaya pag, pag naano ko na itong kuan fold. So, ayan. Ayan, guys. Luto na yung, ito na yung niluto ko kanina. So, ngayon, i-slice ko siya ng bonggang-bongga. Ayan. Actually, may ano na ako. May tawag ito. Ayan. Ganun lang siya, guys. Ayan. Ito na yung dinner ko for tonight. So, ayan. So, ready to eat na yan siya. Ayan. With cheese. Ayan. So, ayan, guys. Tapos, ayan. Ito na yung dinner ko. Ayan. May pipino ako at saka may egg. May protein at saka may carbs. So, ayan lang, guys. Ayan. Sundin niyo ito, guys. Napaka-healthy at napakasarap.
So, ayan, kahit walang cheese, okay lang yan siya. So, ito na yung dinner ko, keto dinner ko for tonight. So, see you on my next vlog. So, thank you for watching. And then, bye-bye and babush, everyone. Thank you.